Kahulugan ng sakit ng ngipin sa panaginip. Ang panaginip ng isang sakit ng ngipin ay nangangahulugan na may mga bagay na mali sa iyong buhay. Kailangan mong gumawa ng ilang panloob na pagsusuri upang malaman kung ano ang pumipigil sa iyo at kunin ang problema sa oras na ito. Huwag magdala ng anumang bagay na makakasakit sa iyo, ngunit mag-ingat sa pag-alis. Ang mga ngipin ay isang mahalagang milestone sa buhay ng tao mula pagkabata. Bilang isang sanggol, ang mga unang ngipin ay tutubo bilang tanda ng pag-unlad ng edad. Madalas din itong nauugnay sa kakulangan sa ginhawa dahil ang mga bata ay nakakaranas ng lagnat kapag nagsimulang lumitaw ang kanilang mga ngipin. Ang kanilang mga ngipin ay sumasama sa kanila sa buong buhay nila. Ang mga ngipin ay mahalaga din para sa panunaw sa bibig dahil gumagana ang mga ito upang masira ang pagkain. Sa pagtanda, ang sakit ay nagiging hindi mabata kapag ang mga ngipin ay nagsimulang mag-malfunction at sa wakas, ito ay nagpapahiwatig ng katandaan kapag ang mga ngipin ay nagsimulang mahulog. Ang panaginip ng masakit na ngipin ay maaaring magkaroon ng maraming kahulugan. Gayunpaman, kapag ang mga ngipin ay naging bulok, ito ay may posibilidad na ituro ang kawalan ng kapanatagan o emosyonal na kawalan sa isang bagay na mali. Ang mga baluktot ng ngipin sa totoong buhay ay nagpapahiwatig na may kailangan gawin. Samantalang sa panaginip, hindi gaanong naiiba ang kahulugan. Nangangahulugan din ito ng pagpapakita ng isang kadyat na problema. Ang magandang balita ay ang dentista dito ay ikaw at ang paggamot ay libre. Mag-ingat sa sumusunod na interpretasyon ng panaginip tungkol sa sakit ng ngipin para mas maintindihan ang mensaheng gustong sabihin sa iyo ng subconscious. Narito ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang panaginip ng sakit ng ngipin. Una, ang sakit at kakulangan sa ginhawa. Ang sakit ng ngipin sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa pisikal na sakit o kakulangan sa ginhawa na maaaring nararanasan mo sa iyong paggising. Maaaring may kaugnayan ito sa isang isyu sa ngipin o iba pang alalahanin sa kalusugan. Pangalawa, ang pagkasira ng komunikasyon. Ang mga ngipin ay nauugnay din sa komunikasyon, kaya ang isang panaginip tungkol sa isang sakit ng ngipin ay maaaring magpahiwatig ng isang pagkasira ng komunikasyon. Marahil ay kailangan mo ng tulong sa pagpapahayag ng iyong sarili o pakiramdam na parang hindi ka naririnig.
Pangatlo, ang takot sa pagkawala. Ang pagkawala ng ngipin ay karaniwan at ang panaginip tungkol sa sakit ng ngipin ay maaaring sumagisag ng pagkabalisa o pag-aalala tungkol sa pagkawala ng isang bagay na mahalaga sa iyo. Maaaring may kaugnayan ito sa isang trabaho, relasyon o ibang aspeto ng iyong buhay. Pang-apat, mga alalahanin sa pananalapi. Maaaring magastos ang pagpapagawa ng ngipin, kaya ang isang panaginip na masakit ang ngipin ay maaaring magpakita ng mga alalahanin sa pananalapi o mga alalahanin tungkol sa pera. At ang panlima, napabayaang pag-aalaga sa sarili. Sa wakas, ang isang panaginip sa sakit ng ngipin ay maaaring magpaalala sa iyo na alagaan ang iyong sarili ng mas mabuti. Ang pagpapabaya sa pangangalaga sa sarili ay maaaring humantong sa pisikal na pananakit, kaya napakahalaga na unahin ang iyong kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga cavities. Walang gustong magdusa sa sakit ng ngipin. Sinasabi ng mga magulang na ang pinakamatalim na iyak ng kanilang mga anak ay dumarating kapag nagngingipin. Sa makatuwid, ang panaginip ng sakit dahil sa mga cavity ay maaaring magpakita na ang ilang mga hindi kasiyasiyang sitwasyon sa buhay ay napakasakit. Ang sakit ay isang likas na katangian upang ipakita na may mali, kaya isaalang-alang ito upang makita ang iyong sarili. Walang saysay na sundin kung ano ang masakit at ang ngipin ay hindi maaaring gumaling at dapat tanggalin upang hindi malagay sa panganib ang iyong kalusugan. Kung nakakaranas ka ng maraming pagdurusa, ito ang oras upang muling pag-isipan ang iyong saloobin at subukang baguhin ang mga bagay. Ang pagkilala sa sakit ay mahalaga, ngunit hindi masyadong matalino upang subukang pahabain ito. Ang pagdurusa ay dapat maikli upang ang pokus ng buhay ay nasa mga bagay na mahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga ngipin na nahuhulog sa lupa. Ang panaginip ng mga ngipin na bumagsak sa lupa ay maaaring kumakatawan sa ilang mga bagay. Gayunpaman, ang panaginip ng pagkabulok ng ngipin ay hindi isang natural na proseso ng pagtanda. Ngunit sa halip ay isang walang ingat. Ang isang ngiti ay isang tanda ng isang tao. Kaya ang panaginip ng isang hindi kompletong ngipin ay sa paano man ay kumakatawan sa isang takot sa pagkabigo at hinuhusgahan, pisikal o psikolohikal. Magandang idea na isipin ang modelong gusto mong sundin at kung saan mo gustong pumunta. Pagmasdan ang mga masasamang bagay na nangyari sa iyong buhay at linisin ang mga ito na maaaring magtagal ng lahat ng kabulukang ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga ngipin na nalalagas. Ang panaginip ng nawawalang ngipin ay maaaring magpahiwatig ng pagkasira ng isang bagay na mahalaga. Maaaring may masira at ito ay tumatak sa iyo. Dapat mong tanggapin na mga bahagi ay nawala upang ang mga bagong bagay ay maituyong muli. Iyan ang aral na ngayon ay oras na upang tumuon sa kung ano ang natitira at kung ano ang darating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa panginginig ng ngipin. Kung nanginginig ang iyong mga ngipin sa panaginip, oras na para maging mas assertive sa paggawa ng mga desisyon. Kailangan mong magkaroon ng isang mas direktang saloobin sa buhay kung nais mong makarating sa isang lugar. Ang mga bata ay natatakot na magbunot ng ngipin, ngunit ikaw ay nasa hustong gulang na. Karaniwan ang kawalan ng laman ay nauugnay sa masasamang bagay, ngunit ang mas mahasahol pa kaysa doon ay ang pangangailangan na punan ito ng kahit ano. Pag-isipang muli ang iyong relasyon at sumali sa lakas ng loob ng mga bagay na kailangan mong gawin upang makapagpahinga ka ng malusog at mahusay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumamot ng sakit ng ngipin. Ang panaginip ng paggamot sa isang may sakit ng ngipin ay nagpapahiwatig na ang isang hakbang ay sa wakas ay ginawa upang pagalingin. Kung may nasaktan ka sa nakaraan, ngayon na ang oras para iwanan ito. Ang mapaghiganting kasaysayan ay isang pasanin na napakabigat at hindi mo na kailangan dalhin ito. Mag-isip ng mga solusyon na nagbibigay sa iyo ng kasaganahan at tumakbo mula sa iba pang mga bagay. Maaaring magbukas ang mga bagay at magiging maayos ang buhay pagkatapos ng wastong pangangalaga. Kung mayroon isang bagay na kapaki-pakinabang ilang taon na ang nakalipas, maaaring hindi ito ngayon. Dapat ka magkaroon ng kamalayan sa pag-alis ng hindi na gumagana. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bunot ng ngipin. Ang panaginip ng bunot na bulok ng ngipin ay nagpapakita na handa ka ng mapunit ang isang bagay sa iyong buhay. Maaaring tumagal na mahabang panahon upang maabot ang konklusyong ito. Ngunit walang punto sa pag-iwas sa pansamantalang sakit sa pamamagitan ng pagpapanatili ng matagal na sakit. Ang bawat pamamaraan ng pagpapagaling ay tumatagal ng oras at ito ay mahalaga kapag iniisip mo na ang susunod na mangyayari ay hindi masakit. Kung ang isang bagay ay hindi angkop para sa iyo, huwag matakot na tanggalin ito sa iyong buhay. Maaaring hindi ito madali, ngunit ito ang pinakamalusog na saloobin. Kapag walang laman ang puwang, pipiliin mong lagyan ito ng isang bagay na mas matatag.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa sakit ng ngipin ay gumaling. Kapag nanaginip ka na nawala ang iyong nahawaang ngipin, maaari itong magpakita ng isang sandali ng pananaw at plano para sa hinaharap. Itigil ang pagkatakot sa kung ano ang naghihintay sa iyo at mas tumutok sa kung ano ang maaari mong gawin upang baguhin ang katotohanan. Ang pag-iiwan sa takot na magkamali at pag-alis ng insecurities ay magdadala sa iyo kahit saan. Subukan tumingin ng higit pa kaysa doon. Ang iyong sakripisyo ay kailangan, lalo na kung ito ay may kinalaman sa iyong kalusugan. Alisin ang iyong takot na mawala ang hindi tama para sa iyo at tumuon sa pagdaragdag ng mga bagay sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa matinding sakit ng ngipin. Kapag naramdaman mo na ang iyong gilagid ay parang sinasaksak sa tindi ng sakit na kumakalat kung saan-saan, ito ay isang matinding senyales. Ang panaginip na ito ay maaaring magpakita na ikaw ay natatakot sa pagtataksil at kasinungalingan. Ang pagiging mapaghinala ay kadalasang nakakapagod dahil hindi ka nakakakuha ng sapat na pahinga. Ang mga lukab ay nagpapakita ng masamang palatandaan sa katawan, kaya oras na para pag-isipang muli ang iyong mga insecurities tungkol sa ibang tao. Hindi mo makokontrol ang lahat, tulad ng hindi ka nila makokontrol. Isipin ito bilang kabilang panig ng buhay at itigil ang pag-aakalang sasaktan ka ng ibang tao. Kapag nangyari yon, ang problema ay malulutas kaagad. Walang kwenta ang patuloy na paghihirap, lalo na sa pag-unlad na hindi mo alam kung darating.